Na mag-turnover muna siya ng prop, anong tawag dyan?
Turnover ko to.
Properly turnover.
Bali Si Ma'am Mirna Mako, hihingi ng slot pero naka-day off ngayon si Ma'am Bliss. Kaya ang gagawin mo, i-turnover mo na lang to sa papalit sa'yo.
Oo.
Na si Ma'am Mako, ayun oh, dulo na yan, hihingi daw siya ng bagong slot para sa pangalawa niyang kotse. Yung sports car. Ah. Then, ito, full charge naman tong ano mo, radyo mo, walang problema, charger. Ito akin to, cellphone sa'yo na lang, bigyan kita.
Oh, sige, thank you ah.
Saka,
Mabait to, mabait guys, mabait.
Mas mabait siya, tingnan niyo yung mukha, gwapo no. Yan yung mga kapalitan ko rito. Tsaka pag nagto-turnover ng shotgun, kailangan naka-release lahat ng bala.
Wag, wag ipaharap sa akin.
<laughs> Bakit nakaharap ba sa'yo? Wait lang ha, nakalock yata ito. Yan, ganyan po guys ha. Kailangan pinapakita mo sa kalaban mo, ay sa kalaban mo, <laughs> sa kasamahan mo na walang bala.
Opo guys.
Loob, labas, yan.
Yes po.
Properly turnover ko na sa kasama ko.
Lagay mo dyan lang guys.
Ah, dyan lang sa baba. Okay, thank you.
Okay, Bye guys.
Bye.